Good day, netizens. I hope everyone is doing well. Welcome po sa channel ng Malupetang Ganap. Ang toy collector at YouTuber na si Yexel Sebastian at girlfriend nitong si Mikee Agustin ng ibang bansa dahil sa 200 million investment scam. Tinakbuhan nga ba ang mga naloko? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Viral at pinag-uusapan ngayon sa iba't ibang platform ng social media, ang dalawang sangkot sa investment scam na sina Yexel Sebastian at Mikee Agustin. Ito ay matapos magreklamo ang mga nabiktima ng mga ito kay Raffy Tulfo. Sa kabilang banda, napag-alamang karamihan sa mga nascam ng mga ito ay mga OFW. Na ngayon ay nagmamakaawa pang kausapin na sila ng dalawa. Sapagkat 2 months na umanong delayed ang kita ng ininvest ng mga ito sa kanila. Ayon sa isa sa mga nabiktima, binlock umano siya ni Yexel habang inunfriend naman siya ng girlfriend nitong si Mikee na lalong nakadagdag sa stress nito. Ngunit, sa kalagitnaan nga ng nasabing isyu na ibinabato sa dalawa ay ang paglisan naman ng mga ito sa Pilipinas. Kinumpirma naman ng Bureau of Immigration na nakalabas na ng bansa ang dalawa, noon lamang Lunes, October 9 ng taong kasalukuyan. Payapang nakalabas ng bansa ang dalawa sapagkat wala pang nasasampang kaso sa kanila ukol sa investment scam. Sa nasabing investment, ang mga nag-i-invest dito ay pinapangakuan na may matatanggap na 50,000 per month. At umano kikita ito ng mas malaking pera na hindi na kailangan pa mag-networking at walang kahit na anong product na ibebenta. Which is too good to be true talaga. Magsilbi sanang aral sa lahat ang pangyayaring ito na hindi agad magtitiwala kahit na sa kilala pang personalidad. Huwag agad magpapasilaw sa pera at huwag agad magpapadala sa mga nakakasilaw na alok. Sapagkat sa mundong ito walang easy money, lahat pinaghihirapan. Maging wise po tayo sa ating mga magiging desisyon lalo na kung ang pag-uusapan ay pera at pag-i-invest sa mga tao o maging sa mga bagay-bagay.